I found the one and my life had found its missing piece. So as long as live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. Diyos me, ano daw, may umiiyak na Peggy. <laughs> Peggy yan. <laughs> So, tama ng inarte. <laughs> Hindi. Oh, anyway, guys, pakita ko lang pala sa inyo kung paano ko ginawa itong ating heart shape na cake mula sa isang round cake. O, diba? Though meron akong heart shape na molder or cake pan, hindi ko siya ginamit. Mag-decide pa rin ako na yung round na lang yung gamitin ko. Then, pakita ko sa inyo kung paano ko siya mano-manong hinulma as puso. O, diba? So, anniversary cake nga pala ito na order ng aking sisi. Siyempre, mga kakapitbahay kong supportive dito sa Deca. Maraming maraming salamat, sisi. Another repeat order. So, ito na nga, pakita ko sa inyo. Babagalan ko lang yung ating video para ma-share ko kung paano ko siya ginawang heart. Actually, di, hindi naman the first time na ginawa ko na magkorteng puso sa isang round cake. Siguro pang ilang times na rin ito na ginawa ko, pero ngayon lang ako nakapag-upload ng ganitong video. So, ayan, nag, una, inilayer ko na lang, inilayer muna natin yung ating six by three na round cake. And then, nung pagkatapos ko siyang ma-layer, dun na ako nag-cut. Siyempre, nag-mark muna tayo kung saan tayo banda hihiwa. At ayan, inurong ko na nga siya sa gitna. Kung nasundan nyo, ganun lang siya kabilis. O, ayan. So, kinat natin yung part dun sa ibaba or sa ilalim ng ating cake at idinugtong doon sa ibabaw. So, after nga nito guys, ayan, dire-diretso na tayo as usual ng ating ginagawang pagki-cake. Ayan, so mag, ah, ano muna tayo nito, magka-crown coating muna tayo dito. Ayan, so pakita ko lang sa inyo yung ating mga scenario, scenario, <laughs> procedure kung paano ko siya tinapos. Actually, medyo tumagal din ako dito ng mga kulang-kulang isang oras. Siguro mga forty-five minutes mula, um, pagpo-frosting, pagka-cut. Kasi pinatuyo ko pa siya guys eh. Kasi ginamitan ko to ng ano, manual or D I Y brush. Yun ang ginawa ko dito nang para ma-achieve natin yung kanyang pagka-red. Ayan. So, pakikita ko naman dito sa video, gumamit ako dito ng D I Y manual brush. Actually, mas nabibilisan kasi ako doon kaysa i-set up ko pa yung airbrush. Pero ayan yung next time, mag-airbrush ako, papakita ko rin sa inyo. Actually, may mga videos na rin naman na ako na nag-airbrush ako, diba? Kaya lang, pagka talagang airbrush, expected mo talaga yan. Medyo magme-messy lalo na, diba? Air nga eh. Yung hangin, diba? Yung buong table mo talagang maaanuhan niya ng ano, ng food color. So talagang lahat ng electric fan patay kapag ka nagbabrush ako. Eh, eto kasing pag manual ang gamit ko. Saglitan lang yan, pag pinaikot ko yan, tapos na yan.
Ayan, so i-crumb coat lang natin siya para yung mga bako-bako na ay matapalan natin ng icing. So yun kasi yung purpose ng pagka-crumb coating sa isang cake. Para kapag nag-final frosting ka na, eh, pantay kapag ka in-scrape mo siya. So linisin lang muna natin yung paligid niya. So this time, ayan, magre-ready na ako dito para mag-airbrush. Ayan, ay, actually hindi pa pala. Pakikinisin na muna natin siya ng final icing natin. So yung white pa rin yung ginamit ko. Ayan, so paki Ayan, so scrapean lang natin siya. I mean, scrapean. Icingan lang natin siya. O, diba? Kung ano na na, nababaligtad na. Inaantok na ako. <laughs> Ayan, pakinisin lang natin siya. Lagyan lang natin siya ng ating final frosting na white. Ayan, so tapalan lang muna natin lahat ng ano niya, parte ng cake natin. Paikot-ikutin natin. Ayan, so disclaimer lang to guys ha, kung bago ka lang sa page ko. Ayan, so mga bagay na to eh, natututunan naman syempre sa panonood-nood at syempre sa diskarte mo na rin kung paano mo gagawin. O diba? So na-achieve na ba natin yung korteng puso mga sis? Ah, mga ka-cakes, na-achieve na po ba natin? O diba? So yung pagka ganyan may mga black pa na cake, tapalan lang natin siya ng ice cream, icing, o, diba? Na nababakal na. Then scrape na natin siya at pakinisin. Actually yung mga ganito medyo struggle talaga na makuhang makinis na makinis. Pero kapag ka alam nyo namang sa tingin nyo eh, swak sa banga na yan, push na yan, o diba? So ayan, punasan lang natin yung ating ano, cake board. Ayan, so magpe-prepare na ako dito para mag-airbrush. So nakita nyo naglagay ako ng folder doon sa may wall para hindi siya malagyan ng kulay pula. So ang ginamit ko nga dito is Perna liquid color na red. Ayan, actually hinaluan ko pa yan ng ano, yung airbrush na color na Master Chef Master. And then naglagay tayo ng kaunting gin. So ang purpose ng gin or vodka eh para po mabilis pong mag-dry ang ating color or food color na i-apply natin. So ayan, pinakita ko sa inyo kasi uh, bago pala to kasi gumagawa din ako ng mga fondant details para doon sa mermaid cake. So ito kasi yung mga pa-order ko nitong nakaraang Sunday. So natambakan tayo. Thank you Lord sa mga nagtitiwala, sa mga pa-order na ganito. Maraming maraming salamat kasi na-survive ko siya nang tayo lang mag-isa, di ba? At syempre katuwang natin sa pagde-deliver si Alvin. So good thing na nga lang eh panggabi siya ngayon. Talagang pagkagantong alam namin yung pre-predict na namin yung mga pa-order, inaayos na namin yung schedule niya para naman pagdating sa delivery ay makatulong ko siya. Kasi talagang kami lang talaga this time. O, diba? So talagang ano, so nilagyan ko lang muna siya ng mga papel. So malinis na bond paper yan na ginupit-gupit ha guys ha, para magsilbi lang siyang ano, um, mat para ipagka nilinis natin siya, hindi ganun kamessy. Then syempre tatapon na natin. So nakita nyo, di ba, ang bilis. Isa o dalawang ikot lang o tatlo, na-achieve na natin agad yung pagkakulay red niya, di ba guys? So yan, purpose din kasi to para hindi tayo masyadong gumamit ng napakaraming food color sa ating icing na dahilan na pwedeng pumait po ang ating cake dahil mapait ang icing. So one of the strategies po yung mga gantong pagbabrush sa lalo na mga darker color na red, black, yan, yung mga green or uh, royal blue. Yan, so mga pwedeng ito pong strategy ang gawin natin. So ayan, pinatuyo lang natin siya, room temp lang natin siya for um, ilang minuto. So nakita nyo naman, nag-dry na siya, di ba? Then linisin lang natin ulit yung paligid ng ating cake. Then naglagay na ako dito ng acrylic topper na happy anniversary. Actually, pinalitan ko siya kasi dapat pala hindi ko tinanggal yung pinaka-plastic sa likod kasi nagmukha na siyang transparent. So ito yun, pangalawa na to na acrylic topper. Ayan, so hindi ko na tinanggal yung pinaka parang plastic doon sa likod ng ating topper. Then, ayan, inilagay na nga lang siya natin siya sa ibabaw gamit itong ating tweezer. So ayan, maglalagay na tayo ng border sa ating cake para siyang ano, eh, vintage type na, na style na heart. Then, ang sabi pala ni Sisi nung sinend ko sa kanya to, nagustuhan niya. Talaga nagustuhan niya at natuwa naman siya. Then, sabi niya sa mga Chinese na cakes daw na gantong design. Grabe guys, umabot pala to ng tatlong libo, sabi niya. Yun ang sabi niya sa akin, shinare niya sa akin, pero magkano niya lang itong nakuha sa akin. So, di ba? <laughs> Ganun talaga, okay lang yun. So, hindi naman tayo ano sa pricing. Kapag alam natin saktuhan naman yung pagpa-pricing natin, may kita na tayo at alam natin malaking bagay na sound, di ba? Eh kung maghapon lang akong upo dito, wala akong pa-order, wala tayong kikitain, di ba? So okay na po sa akin yun. Kaya talagang ganun lang talaga tayo mag-pricing. Yung saktuhan lang, yung alam kong okay na. Pero syempre kapag ganito talagang medyo dark color at alam mong medyo matrabaho, doon tayo magpa-pricing ng naaayon, di ba? So ayan, naglagay na nga tayo dito ng mga border. Ang ginamit ko lang pala dito ay yung maliit na tip na one millimeter. Then, naglagay lang tayo sa paligid ng heart, ng pearl. Edible dragis siya na pearl, na malalaki siya na ano. I think mga four millimeters or three millimeters yung size nito, if I'm not mistaken. Yan, paikutan lang natin siya ng pearl dragis. Ayan. So, malapit na tayong matapos. Na-chill ko pa to bago ma-deliver kay Sisi. Ayan, okay lang kasi yung ating Choco Moist Cake naman bago natin siya prinostingan, eh na-chill naman siya ng overnight. So, ayan ang ating final look para sa ating anniversary heart-shaped cake. Ayan, na-order sa atin ng aking Sisi dito sa Deca. So, thank you so much, Sisi, for trusting. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. So, kung gusto niyo pong umorder ng ganito, just P M me. Thank you so much, everyone. Ingat tayo lagi. Bye-bye.